Saan ba hango ang mga tauhan ng tatlong hari o tatlong pantas na karaniwang bahagi ng Belen at ng Pasko? Ayon sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata dalawa, bersikulo labing isa, naglakbay ang tatlong pantas o tatlong hari na sina Gaspar, Melchor at Baltazar mula sa isang malayong lugar sa silangan patungo sa Bethlehem na kung saan isinilang ang sanggol na si Jesus sa isang sabsaban. Isang talang maningning ang nagsilbing gabay upang matagpuan nila ang Mesiyas. Tanda ng pagkilala at papuri sa Diyos, bitbit ng tatlong hari ang makahulugang regalong ginto, insenso at mira. Bahagi din ng kanilang mga regalo ang alay na panahon, presensya at pagmamahal sa Diyos na manunubos. Maituturing natin silang mga huwaran sa paglapit sa Diyos at buong buhay na pag-alay ng pag-ibig sa manunubos na naging taong tulad natin upang bigyan tayo ng buhay na walang hanggan. Bagamat mga hari, batid nila na ang hari ng sanlibutan ay isinilang upang ipakita sa tao na ang tunay na kahulugan ng pagiging hari, kapayakan ng buhay, paglilingkod sa kapwa, at pagmamahal sa sanlibutan. Sa pamamagitan ng kanilang ambag sa paggunita natin ng Pasko, tinuturuan tayo ng tatlong hari na kilalanin si Jesus bilang Mesiyas. Tinuturuan nila tayong mag-alay ng regalong galing sa puso. Ano man ang handog na mula sa busilak na puso ay higit pa sa regalong ginto. Ang kabutihang puso ay tunay na kalugod-lugod sa Diyos, sapagkat ang kabutihan na alay sa kapwa ay tunay na higit sa anumang material na bagay na maaari nating ibahagi. Ngayong Pasko, anong regalo ang handog mo kay Kristo?